Huwadcoum na naging Huwadcoum na. Isa kayong komite na ang tanging layunin ay magbalangkas ng mga panukalang batas. Pero ang ginagawa ninyo ay kabaligtaran sapagkat ang nagaganap sa inyong mga pagdinig ay pang-uusig lamang sa mga taong inaakala ninyo na nagkasala sa batas. Ito ay hindi nyo dapat gawin sapagkat ito'y saklaw na ng ating mga korte at ng ating National Prosecution Service na kinabibilangan ng mga piskalya dito sa ating bansa. Ang paulit-ulit na pag-iimbestiga ninyo sa Pangulong Duterte ay taliwas talaga sa inyong responsibilidad na mismong ang ating saligang batas ang nagtakda. Marami nang naihayag ang ating dating Pangulo ukol sa war on drugs na may kasangkot na extrajudicial killing. Ang kinakampihan ba ninyo ay yung mga inusig ng dating Pangulo dahil sa kanilang pagkakasangkot sa droga o talagang nagpapasikat lamang kayo at ayaw ninyong bigyan ng daan ang may kinalaman sa droga?